Eh, salamat naman ho sir at uh, kahit ho malayo kami sa kanila, eh, na napansin ho ninyo yung sila-sila nga ang mga estudyante namin.
Yeah. Una ko pong nakita yung anak niyo eh. Nandun po sa ilalim ng puno. Kala ko eh, anong, parang binagsakan ho siya ng problema.
Ay talaga pong, yun po ang talagang, kahit man po sa aming mga matatanda, mga magulang nila, eh talagang yun pong problem, problema namin para sa kanila nga po na kahit po medyo kulang yung kanilang mga gamit, pag-aaral, talagang nagsisikap po sila ng sila makapasok.
Mm. Yeah. Gusto ko talaga makatapos ng anak niya, no?
Mm, ay talaga po.
Tay.
Ayan na nga, oh.
Nakaganito sila. Ay, ang hirap.
Mahal natin. <laughs> Awan, hindi ako sanay na yan.
Kabisado ko yung dati.
Oo, oh, kabisado ko rin ba yan dati?
Ang hirap pala, no? Siyempre, hindi naman natin ano to eh. Para makita nyo lang kaTechRam. Ay, paano ba? Pahirap ang hindi mo alam ang step. Ah.
Share madre nga po.
Uy! Ako lang ang sumayaw. Ikaw na, ikaw naman. Okay. Ikaw lang, hindi ako kasama.
Ay, hindi ko pa yung gagayahin.
Hindi, dapat yung ano mo. Sige, yung wala kang gagayahin.
Eh, may iba po kasi kaming ano.
Eight.
Okay. Ate Celine, palakpakan mo.
Go! Kaya mo yan.
Ay, nakikita ko ng <laughs>
Gumitna ka.
Hmm.
Para sa mga dumagat sa pusod ng Sierra Madre, tahimik ang aming daigdig. Nang dumating ang mga gahaman, dala ay ligalig. On potok na yan na de, na yan na de, ni Makijapat. On potok na yan na de, na yan na de, ni Makijapat. On potok na yan na de, na yan na de, ni Makijapat. On potok ng lupang nilikha ni Makijapat. Lamon na ng ingay ng lagaring de makina. Ang yaman ng kagubatay kanilang kinukuha. Panaghoy ng Sierra Madre, aming ina. On potok na ayan na de, na ayan na de, ni Makijapat. On potok na ayan na de, na ayan na de, ni Makijapat. On potok na ayan na de, na ayan na de, ni Makijapat. On potok ng lupang libingan ng aming ninuno. Lalamunin na ng tubig ng dam na itatayo. On potok na yan na de, na ayan na de, ni Makijapat. Ayan yan na de, ayan yan na de, para de ora. On potok na yan na de, na ayan na de, ni Makijapat. On potok na yan na de, na ayan na de, ni Makijapat. On potok na yan na de, na yan na de, ni Makijapat. Ayan yan na de, ayan yan na de, para de ora.
Grabe, ang galing! May sinasabi sa kanta, yung sa dam, papatayin, ah, papalubugin tayo ng dam.
Papalubog po ng tubig.
Mm.
Dati po kasi, yun po kasing ano yun, wala pong dam.
Mm.
Kabundukan po talaga siya.
Ba't nagkaroon ng dam?
Hindi ko po alam, yun po, yung dam na daw, daw pong yun, ano, nung pinanganak daw po si tatay ko, yun din daw po ang pagtaas ng tubig.
Ah, ah, siyempre, yung tao mas nagiging marunong na habang tumatagal eh, no? Siguro kung walang dam, pwedeng mas maraming mapahamak. Ngayon, ginawa yung dam para, para mas safe yung tao.
Opo, saka ano po kasi yan, kaya po yan ginawa para po sa mga tao sa Maynila.
Hmm.
Kasi yan po yung sumusuporta sa tubig.
Supply ng tubig sa...
Opo, Manila.
Ah. Paano yun eh, no? Paano yun nasusupply yun? Ang galing ng... Ang galing lang, no? From dito sa uh, D R T, uh, ng Angat.
Oh, Angat lang po ang tawag.
Grabe nung ano nila, yung... Tingnan natin tong nga nga. Ah, ano, pakita ko kayo. Kay Ate Celine.
Ito po, tabako talaga.
Yan ay tabako.
Mm. Ito.
Ba't kasi naisipan mong magganyan?
Hindi po namin yan inisip. Talagang gan- gaganyan po talaga ang mga magulang namin, mga ninuno, nuno pa.
Uh, tapos, siyempre, maano ka na, no?
Opo.
Magagaya ka na. Ilang taon ka nung...
Yung mga magulang ko pa kayo.
Ano po, nagsimula po ako magnganga, mga twelve, ganun po.
Mm.
Hindi po talaga yan maiiwasan.
Mm.
Mm.
Kulang pa po yan eh.
Wala, di ba, hindi po kasi kumpleto.
Kasi nagaganyan yung nanay ko. Pero hininto na.
Ah, gaganyan po ba?
Kasi nga, di ba nakakadilaw ng ngipin?
Opo.
Ay, pula.
Pero nakakatibay po siya ng ngipin.
Mm. Pwede kang kumagat na ng bato, ganun.
<laughs> Opo. Pwede naman po kumagat, pero yung malambot lang.
Ah, may bato palang malambot.
Opo, yung maano lang.
<laughs> Kulit yun. Ah, sige, pakita mo na. Nasaan yung dahon mo?
Wala nga po, hindi kumpleto. Hindi po kumpleto.
Mm.
Kung ang baging yun.
Pag hindi kumpleto, hindi masarap eh, no?
Mm.
Baging.
Anong lasa niya? Anong pakiramdam pag kumpleto, malungkot ka?
Pag hindi po kumpleto, para pong kulang. Para pong ano, sa kape.
Mm.
Pag hindi po sakto yung timpla, hindi po masarap.
Mm.
Ganon. Ganon po ang nganga.
Okay.
Pag naman po kumpleto, ay okay na. <laughs> Wala na. Ito lang po meron.
Paano yan? Wala kang dahon. Ganyan lang pwede na.
Pero okay lang.
Ah, sige, pakita natin.
Okay lang po.
Una, mm.
Ito po. Ayan, kakagatin.
Gano'n yung katigas, yung ganyan, para alam ng mga manonood natin.
Medyo matigas din po kasi tigas ng, ano bang ano nito?
Depende po.
Mansanas?
Hindi po, mas matigas po ito, matigas po.
Ng mangga?
Matigas pa po.
Basta matigas. So, tignan natin gaano katigas sa pagnguya mo. Mm.
Yung.
Ganun pala, parang mansanas lang.
Pero ma- mas matigas po talaga.
Mm.
Ito po.
Papakita mo muna dito, eh, ganun mo. Hindi yung ano. Hindi ba drugs yan?
Ano po siya, talagang tabako po talaga siya.
Ah.
Sa amin po, hindi po sa bisyo na ano.
Sa gate nung liwanag tayo sa gate, ang daming huli nito.
Hmm, sa gate nyo, ang daming ganyan, nagbebenta.
Ito.
Binebenta na nga po nila.
Pero sa inyo, naka, kinukuha nyo lang.
Opo, kinu nung kahapon po kumuha po yung tatay ko, madami.
Hmm.
Ito naman po, pag hindi po sanay ang ano, ang nganganga, ma mahihilo po.
Amoy,
Hmm.
Kakahilo.
amoy mo ko.
Paamoy nga ate.
Mabaho.
Oo nga no, mabaho na pero gustong-gusto nyo pa rin eh, no? Hindi naman siya ganun kabaho, pero kung tutuusin talaga mabaho siya.
Sakit po yan sa ilong.
Hmm, no.
Mm. Maano po, ma para pong maanghang na hindi ko po maano.
Okay. Nasaan na sila nanay at tatay kaya?
Saka ano din po, ginagamit din po yan sa ano, paggagamot.
Hmm. Doon sa lugar niyo, meron pa bang yung nagdadamit ng ano?
Nakabag.
Nakabahag?
Opo.
Hmm.
Mga lolo po namin ay naka, nakahiga po yun sa tabi ng apoy.
Ah?
<laughs>
Nakahiga po yun sa tabi ng apoy. Ay.
Abahag.
Ah, hanggang dito po nila ay inabo. May abo. At doon na lang po sila nakaganito, nakadarang. Halimbawa po, kung makakausap nyo yung si tito nga po na tatay po ni ate, ay baka po may makapasok kayo doon kasi baka kumuha po sila ng permit.
Hmm.
Um,
Sila po yung makikipag-usap.
pag kami lang po kasing mga bata, ay wala po kaming dating.
Na.
Dating. <laughs> Kailangan pa lang may dating.
<laughs> Di pa ako maangas sa N C I P para gumanon. Pag, po, pag ako po yung nakapagtapos ng pag-aaral, pong <laughs>
Plano ko nga po. Marami pong plano ko sa buhay.
Hmm.
Gusto ko po, pag nakapagtapos ako, naiisip ko, mag-e-educ ako, tuturo ako dun.
Hmm.
Tapos, ngayon po, mag-a-abroad ako.
Hmm.
Tapos, ang naisip ko, papasok ako ng N C I P.
Hmm.
Ganun po yung plano ko. Madami po yung ano.
Siguro kung saan parang ano, kasi ano yun eh, isipin mo saan ka mas madadalian, saan ka mas magaling. Doon, doon ka mag-focus muna. Para hindi ka maguluhan, sa ngayon, tapusin mo muna yung pag-aaral mo. Pagkatapos ng pag-aaral mo,
tsaka mo subukan.
tsaka mo, tsaka mo na alamin, malalaman doon. Sa ngayon, hindi ka masyadong maguluhan, hindi magulo ng isip at puso mo, focus ka muna sa pag-aaral. Doon muna.
Opo.
Kasi gusto din nung, uh, ang daming ano, gusto mag-abroad, ganyan, ganito. Pero tsaka na yun. Huwag, huwag mo munang isipin yun.
Ito na? Ha? Anong nangyari? <sighs> Malungkot si ate. Bakit?
Ah, hinihintay ko po si tatay ko. Ano po, ang
Ano yun ate? Wait lang, hindi kita marinig. Ah?
ay hinihintay ko po siya.
Hmm. Sino?
Si tatay ko.
Paano yan? Gabi na naman tayo.
Oo nga po.
Ate? Dito. Ano daw?
Anday na po.
On the way na. Kaso ano yung oras na?
Kaya nga po.
Makakauwi na naman tayo nito, ano?
Anong oras na po ba?
Ano, alas singko.
Ano naman kasi at matagal na sila.
Maano po kasi yung paghimay ng sili.
Tapos malayo pa po ang kinukunan nun.
Tapos malay po na, natin, wala po silang panggas.
Mm. Mm.
Par parito ng bangka.
Mahal, ma, napakamahal pa man po ng ano gas sa
Kalimitan po silang uwi dito pag magala po dito ay gabi.
Mm.
Depende po kung anong oras aalis.
Tapos, ano ba? Dito na ba sila matutulog?
So,
Opo. Sigurado po dito na po sila matutulog.
Ah. Paano kaya kung ano, kung dito din sila matutulog, bukas na lang namin kayo ihahatid sa school. Kasi,
Nakakakausapin sila ng mga
oh,
Pwede po. Kasi po,
ganun na lang. Para hindi kami din gabihin.
opo. Kasi kung malayo pa naman po ang uwian nyo.
Hmm. Ganun na lang, no?
Opo.
Kaya lang, may bigas naman kayo dyan. Ano?
Meron po.
Hmm. Dalawang ano pa yun.
Niluto niyo sila ng bigas.
Oo.
Eh, magluto na muna kayo.
Opo.
Para ano, magluto muna sila kaTechRam. Iwan na natin sila. Bukas na lang tayo magkikita ulit. Grabe no, pero dito sila matutulog. Eh, ganun talaga eh. So, paano, paano sila matutulog dito?
Dito naman po kami natutulog dati pa.
Oo nga, hindi, ibig ko sabihin, sa bagay, sanay naman kasi sila sa ganon. Sige. Okay, sige, yun talaga eh, wala tayong magagawa. Ah, uh, sa paano, magkita na lang tayo bukas, no?
Sige po.
Ate. Okay, high five muna. Okay.
Ingat po kayo.
Magpe-pray ah. Okay, thank you. Mag-ano na kayo ng pagkain nyo.
Opo.
Bye, ate.
Ingat po kayo.
Bukas na lang. Tara, Kuya Gus. Para maka-ano na rin tayo maaga bukas. Good morning, mga kaTechRam. Magandang umaga po sa ating mga minamahal na mga lolo, lolo at lola, sa mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang umaga po sana.
Hindi na.
Nandiyan na kaya sila nanay at tatay ng mga bata? Sana nandiyan na, kaso may nakaharang dito.
Hindi mo na.
Ah, ang daming sasakyan. Sige, mabilis lang naman tayo, no? Dito muna tayo.
Okay.
Sandali. Thank you, Lord. Sa tagal ng pagdadrive, eh, no? Nanganga. Andyan na sila. <clears throat> Magandang umaga po. Dito na nga sila. Good morning po, good morning. Morning po. Morning po. <laughs> Morning po. Tay, morning po. Ah, morning ate. Morning ate. Anong oras po kayo dumating?
Gabi ho nung kami dumating kagabi.
Ah, wait lang po. Morning po.
Magandang umaga rin po.
Kumusta po yung biyahe?
Ay, ayos lang naman po. Yung, kaya nga po yung unang gamit namin, yung tricycle ng bayaw ko, ay nagkaroon ng diferensya.
Mm. Mm.
Kaya,
Bali kayo po yung tatay
Tatay po yan ni Ate Celine.
si Ate Celine. Tatay, tara, dito tayo.
Ay, good morning, Nay.
Morning po.
Kapitan.
Ah, ito.
Siya po yung assistant namin.
Mm. Siya yung kapitan ng...
Ano? At Trebo.
Sitio kapitan ng pinag-anakan.
Ah, morning, Ate Celine. Tara. Ay, kala ko yun. Awig mo.
Ah, mes- message ko po, message.
Nagpinsan ho yan eh.
Ah.
Kita ko po yun.
Ah. Okay. So, papa mo, yung papa mo, Ate Bea, parang ang bata pala ng papa mo, no?
Opo.
Tapos, lola nyo.
Opo.
Oo.
May lolo po namin.
Ah. Kailangan po kayo makausap nung administration no sa school. Tsaka si, ano, nasabi na po ba sa inyo?
Opo, nabanggit na ho nung anak ko.
Mm.
Kailangan daw nga po makaus makaharap namin yung admin doon.
Uh,
Di nagka, nagkausap-usap na po kayo doon. Uh,
uh, po. Pero kailangan ho kayo doon.
hmm.
Pero okay na po doon. Na-set ko na ho yung ano. Binin, binilan ko silang kutsyon, yung magagamit po nila doon.
Eh, salamat naman ho, sir, at uh, kahit ho, malayo kami sa kanila, eh, na napansin ho ninyo yung sila-sila nga ang mga estudyante namin.
Yeah. Una ko po nakita yung anak niyo eh.
Hmm.
Nandun po sa ilalim ng puno. Kala ko eh, anong parang binagsakan ho siya ng problema.
Ay talaga pong yun po ang talagang kahit man po sa aming mga matatanda, mga magulang nila, eh talagang yun pong problem, problema namin para sa kanila nga po na kahit po medyo kulang yung kanilang mga gamit sa pag-aaral, talagang nagsisikap po sila ng sila makapasok.
Mm. Yeah. Gusto ko talaga makatapos ng anak niya, no, Tay?
Mm, eh talaga po ngayon po ang kanilang sinas- sinasabi nga nila sa amin na talaga yun po ang gusto nilang sila makapagtapos.
Mm.
At dito lang po, sir, sa Bulacan, um, wala pa pong nakakatapos ng Trebo, ng Katutubo.
Oo. Oo. Mm.
Dahil nga po dun sa kakulangan, at pagdating po dito sa bayan, ang nagiging pangunahin pong problema namin, yung, yung tuluyan, saka yung, ah, yung pangunahin po, yung, yung kaunting pang-pinansyal po sa
Oo.